Hi guys! Welcome back again to my channel. So ngayon, <laughs> pangalawang vlog ko na to. And I will reveal another product na i-vlog ko ngayon at i-review ko kasi may na ano, actually yung mama ko yung nakaano nito, naka-discover ng product na to kasi may ano ako eh, may kulago. Tapos nagproblema, <laughs> nagbisaya. O pangi dito ko. Or dito na lang sa kuan. Wait lang guys kasi yung anak ko. Manimaw ta diya. <laughs> Hi sa mga Bisaya diya. So karon so ngayon, mama ko pala yung naka-discover ng product na to kasi ano eh nagdi-discover din siya ng mga product, no? So tinatry niya tong product na to. Actually guys, it's 3 weeks pa lang since na ginamit namin to. And prone kasi kami sa ano, kulago, yung warts, no? So hindi ko alam bakit tinutubuan ako ng kulago, ng ganyan. Kasi after kong manganak, Pwede man.
Pwede ko diya, ma.
Kasi after kong manganak, guys, nasa-shock ako kasi, hi! Welcome to my vlog! Yan yung anak ko, guys. What's your name?
Kingshan.
<laughs> Okay, so, ano, na-shock ako kasi after kong manganak, tinutubuan ako, no? Tinutubuan ako ng mga kulago, my gosh. At is, yung ano, after kong manganak, tinutubuan ako ng isa. Tsaka naman pag, ano, the other weeks or the other month, tinutubuan na naman ako ng isa. So, yun, nagiging dalawa na sila. And then, <laughs> yun, nag-start na yung problem ko dun sa kulago ko and I don't know how to, kung paano ko yun alisin kasi wala akong product na, ano, na experience na nakakatanggal ng kulago. So, I found out and my mom found out na isa ito sa mga effective na products na ginagamit namin for the kulagos, no? Kasi may ginagamit kami before and then, ano, may kaibahan naman, may kaibahan. Pero more on ano siya, more on allergic yung medicine na pala na ano, yung before namin na ginagamit. So ngayon, na-discover ng mama ko, and it's one of the most effective products, guys, I swear. Mabibili nito siya sa Shopee din.
And this is the product, Japanese product also, no? So this is Japanese product. I think, ano eh, gusto ko yung mga Japanese na product. Kasi ngayon ko pa lang na-experience na iba talaga yung mga products ng mga Japanese people, no? Kasi super effective talaga, unlike sa ibang brand na ano eh, ilang it take up to years tsaka pa ano umeffect, no? But in this Japanese product, I've observed talaga, guys, na halos lahat ng ginagamit namin na Japanese product ay super effective, no? So galing, ang galing, super. So this is the ano, I will reveal to you the product, guys. And this is the Japanese talaga yung name niya, no? So this is the ano, Miwao. I don't know how to read, but this is the ano, ito yung ano niya, name. Miaohia Zudaifu, no? So this is a Japanese name and a Japanese made na ointment. So main ingredients, no, may nakalagay dito ng mga main ingredients and may nakalagay din na antibacterial ingredients and content, no? Ointment at saka inhibition or killing of microbial species. So, may ano siya, may nakalagay din siya na ingredients na ano, nakakapatay talaga ng mga bacteria. Okay. So, this product can be used for skin cleaning and daily care. Oh, ito, simula nang ginagamit ko to siya, guys. Ang laki talaga ng kulago ko ha, sa ano, sa legs ko. Kaya minsan hindi ako nakakasuot ng mga kahit anong sexy kasi may kulago. But anyways, I'm confident on myself. <laughs> Charot, ipinapakita, ibinabandera ko pa din yung kulago ko. So, but when I try this, open ko muna. When I try this, ito yung ano niya, guys, nasa inside. Ito yung ano niya. So, nakalagay dito na skin external use antibacterial cream. No, so, it's, ano, handy din talaga yung product na to. Kahit saan madadala mo siya. And then, as you open it, may ano ako dito. May sample na naka-open na siya. Ito yung, ano. So, when you open it, ito yung makikita mo. Medyo pinkish, no? Medyo pinkish siya. Yan. And, what's the nicest nitong product na to? Kasi pag inilagay ko siya, hindi siya mahapdi, guys. At may menthol, ano, may menthol effect siya, pero slight lang. So, inilagay ko sa kulago ko.
So, starting nung ginamit ko siya, ginagamit ko na talaga siya everyday. Tapos nilalagyan ko na yung kulago ko everyday. At nakikita ko talaga yung effect, guys. Yung kulago ko sobrang itim, no? Sobrang itim talaga ngayon. Medyo nag-white na siya. Kasi palagi ko siyang nilalagyan ng ganito. So, rating for this product is 10 over 10. Swear. So, sa mga gustong bumili, mabibili nyo din to siya sa Shopee. I don't know if magkano kasi ano, yung mama ko yung mostly bumibili talaga nito, no. So, mauna nga kuan kanang mauna nga <laughs> nagbisaya. Anyways, <laughs> pagpasensya niyo na ako, guys, kasi nagbibinisaya na naman ako. So, Bisaya gid kong dako baya. So, anyways, this is one of the most effective, no? Effective na product na ginagamit ko and I can highly recommend this sa mga may kulago dyan, sa mga may rashes, pwede din to kasi ano siya eh, antibacterial, no? Nilalagay nga ng ano ko, ng sister ko sa kanyang mga acne. So, it's amazing kasi yung mga acne niya ngayon, medyo nawawala na talaga siya dahil sa product na to, no? So, it can help and that's why I highly recommend this product, no? So, yan lang for today's video and thank you, thank you so much, guys. See you on my next vlog. Bye-bye! God bless us all.